Kalawang pagdating sa buwan ng Setyembre o Disyembre. Kaya kinakailangan niyang mamili kung sino nga ba ang kanyang kalaban bilang tune-up fight bago ang pinakamalaking laban na susuungin niya ang harapin itong si Naoya Inoue. Sa hindi pa nakakaalam, naibalita na sa isa sa mga legit na tagapagbahagi ng balitang boxing na ang promoter ni Casimero na si Masayuki Ito ay gumagawa na ng hakbang para kontakin ang Team Goodman. Kaya lang ibinunyag ng manager ni Goodman na hindi nila papalagan si Casimero dahil mas interesado pa sila na ang kasahan na itong si Carl Hamis Wonderboy Martin. Kaya marami ang nagsasabi na itong si Goodman ay todo iwas na naman sa angas ng Pinas dahil baka ang gintong susi na hawak niya para mabuksan ang pintuan ng lunggang pinagtataguan ng halimaw ng Japan ay baka maagaw pa ito ng angas ng Pinas na noon pa man ay atat na atat na nahilain ang pagong sa pinagtataguang bahay. Kaya naman, para mas tuluyan na mawala si Casimero sa kanilang landas ay biglang liko sila kaagad at napili ng Team Goodman ay ang boksingero.